For today's video guys, guys. Lugit na po dito ani globe guys. Aron ingnon tagdako tag klubinan guys. Kita na ko sa inyo guys. Tara guys. Pakita na murag sarang kataro ni maugani. O, sige lang, igwanta lang ta kay importante nga tanang kalabot sa silingan ang ato adira nga ang ato ah. Karon maglugit na ko guys, kung kabalo pa ba ko maglugit ani kay murag dugay-dugay na ko wa kalugit. Aron abang mo diya guys. Pakita ako ninyo guys unsa ang paglugit. Sa dili nato mahibaw ang trabaho guys. Daghan naman tagi pangbuhi ng mga chikiting. Uh, agwantahon nato makaya o sa dili. Agwantahon nato nga bisag di nato mahibaw ang trabaho. Kay mga tigwang na ta ani gapon kabalo mo lugit. Nang sa mga followers nako diha, salamat kaayo sa inyong pagsuporta kanako. Hmm. Balag ginagmay lang gud basta kay kanunay. Mm, anion ra pag lugit. Eh, ingon anion ra. Sa wala pa nakapalo diha sa ako ah, follow lang ninyo. Comment diha sa ubos kung makaangay mo sa akong video. Kung wala, di scroll lang gud ninyo. Kung kay pagsanay. Ito adiri nga bahala ginagmay basta kay kanunay. Kana lang. Thank you sa paglantaw sa akong video. Salamat, salamat kaayo.
Salamat sa inyong pagsuporta. Amping ta kanunay. Kay kanunay ra naglain ang panahon. Thank you for watching.